Ito po ay 1,000 pesos to. Ang Tweeties. <laughs> Yan po yung Tweeties niya, bali 1,000 yan.
Wala na daw, Papa, bawal na daw kinakain ng mga bata.
Ano tawag dyan?
Bombshell po.
45,000. Ay, yung ano na yung sa taas, ilang ano yan? Ano yung sinturon ni Judas? Magkano yan?
Magkano ba ito? Yung dito po sa maliit, 13. May ganun ka pa? 13K.
13,000 yung maliit? Ay, yung nasa, yung sa baba na tatlo, magkano isa?
Ay, dito po?
Ah. 6,000 yon. Tapos 12,000 yung Ah.
malaki po.
Ano tawag dyan? Sinturon ni Judas?
Opo, Chinese sawa.
Chinese ano?
Sawa po.
Ah, sawa. Ah, okay. Bali, ang pinamili ng pamangkin ko ay ito. Tingnan nyo ang mga presyo, mga kaboksa. Nandyan din yung type ng product na binili niya.
Kinakabahan ako sa isa mo sa ganun eh. Baka labasan po.
Ano tawag dyan?
Ay, sorry po.
Ah, magkano yung luces mo?
100 lang.
100.
110 pieces.
Maraming ano to. Ah, 10 pieces, 100.
Puti po lumalabas dyan.
Silver and gold po. Silver and gold.
Ay, ano ba yun? Ano ba yung mga bala?
Wala sa akin.
Ayun yun, ano yun?
Magkano yung ano nyo, yung Tweeties nyo?
Ah,
10 pesos po. Special po.
Ayan, magkano yung ano, whistle bomb na yan?
Colgate na nga Ano sa
ako. Whistle bomb.
Mag
150, 150.
Ah, 150 to?
10.
Oo, 10.
Maganda sabog mo, madam.
Ay, ito, magkano to?
Para shooter.
Magkano to?
Boom! Ay, 150 po.
Magkano to? 150 din.
Opo. Ilan? Boom!
150, 150.
Ilan po ito?
Okay. Ayan, lalabas ka sa vlog.
Ay, hello, mabuhay, Kabarkad!
Bibili pa daw.
300. Ayan mga kabox, dito lang po yan sa Bocaue, Bulacan, na kung saan ay pag-exit ninyo, wala pang 100 meters, matatagpuan nyo na po ito ang napakadaming tindahan dito ng mga fireworks. Ayan mga kabox, at least meron na po kayong idea kung magkano po ang presyo ng ating mga fireworks dito sa Bocaue. Maraming maraming salamat for watching everyone, and naway mag-follow po kayo sa aking FB page. Happy New Year and God bless us all mga kabox.